Chicken. Dami. Mga choy-choy. Mga choy-choy. Gutom kayo mga choy. Wala na naman tayong pagkain. Patay tayo. Kailangan medyo nakabirit yan. Oh. Lapit na oh. Sige pa. Ano, nyog. So yan, malinis na pala dito. Kailangan natin mag-ano ng papaya. Sayang din po kasi. Ito wala na to. Pwede na natin ipaputol ito. Ayan mga ka-farmers, sa magandang buhay. At Lechon Day tayo ngayon. May mga bisita tayo from
Oxnard and Florida.
California and Florida.
ayun, ako magkalayo pa.
<laughs> Yes.
Ayan, may mga babatiin daw po si
Boy, Fajardo.
tapos si Kuya Mario.
Nasa Quezon siya ngayon.
Nasa Quezon siya, hindi namin kasama.
Oh. Ay, puro hihingi daw pala ng Indian Mango. Pasuyo naman. Oh, Indian Mango.
Hi, kuya.
Marami bang Indian dito?
Mayroon po doon sa baba.
Dito na kami, Kafarmer.
Oh, ayan.
<laughs> Manood ka na lang sa vlog. <laughs> Dito na kami.
I-order po. Saan niyo po dadalhin yung lechon?
Sa Manila.
Sa Manila pa.
Malutong pa pagdating dun eh, no?
Ay! Sigurado yan. Tingnan niyo naman po yung baboy.
Ka-farmer, pag makunat, ibabalik, ha?
Ay, hindi po. Sigurado yan. Kay Ka-Farmer Anthony yung baboy. Nakarating nga po ng Vigan.
Yeah?
Vigan. Lagpas pa ng Vigan actually.
Ilocos yun.
Magsinggal. Malutong pa daw hanggang ano, gabi na.
Wow, that's good.
Swerte po kayo dahil ayan, kay Ka-Farmer Anthony yung baboy. Thank you po.
Okay, alright. Kung hindi tayo magkita na, na-miss na kita.
Okay. Sa vlog ka na lang makikita.
<laughs> Ayan, going saan po sa Maynila pala?
Sa Palok, balik-balik, no?
Ah, Sampaloc.
Balik.
Balik-balik. O yan, makakarating po ng balik-balik ang ating lechon. Thank you, thank you.
Anong episode vlog mo yan?
Kumusta na lang po si kay Mario?
Mario.
Ayan, nasa Quezon pala.
Quezon.
Pero matitikman niya po ang lechon.
Paksiw na lang.
<laughs> Ay, patay tayo dyan. Sige, sige.
I
<laughs> Sige, thank you po, thank you.
Sa anong vlog number mo makikita yan?
Baka bukas lang po, basta search nyo na lang sa lechon. No? Thank you po, thank you. Ayan ah. Meron tayong bisita. Ayan oh, repeat order din yan. Nakikimarites dito. <laughs> Going to balik-balik. Grabe, naglulugo ng ating ano ah. Akasya ah. Daming dahon, oh. Huwag ka na muna magwalis ng magwalis. Hintay mo na malaglag lahat muna. Hayaan mo na, dahon lang naman yan. Talagang ano eh. Season ng ano ngayon eh. Oh.
Mamaya checkin natin yung ating mga talong. Kailangan palang i-fish amino acid din yan para medyo ma-boost up yung ating ano. Ganda ng lechon, no? Ilan na lang ang lechon dyan? Ay, baboy. Tatlo, naku po. Ayan mga farmer, baba na muna tayo. Isa pala dyan sa ano, di-deliver ni parang Mario ba? Ayan. Teka, silipin ko nga muna itong ating mga talong. Tatanong si Papa Yam, Gel, may talong na ba? Hindi ko wala pa Papa Yam eh. Kasi actually kasi talaga ngayon, talagang malupit ang laban ngayon against the ano, the klima. Mainit na mainit po. Oo. Yun, may bunga na din pala oh. Hindi gaanong lumaki yung puno ano. Oh. Pero okay na yan, may mga bulaklak na at bunga. Tapos yung gansa natin, di nakakapagpisa mga farmer. Ang ganda na pa naman ng tubig ngayon. Para kang nasa ano, Loch Ness. <laughs> Lalim ng tubig eh. Papatubig pa nga ako hanggang ngayon. Ito na yung mga bibi. Uy, ready na. Ah, nanginginain na yung mga manok dito. Mga nakawala oh. Oh, dami ng bibi mga Actually, nagsiitlog na nga yung iba. Kaya ang problema niyan, baka makatay natin ay may mga itlog. Barako na lang. Ayan oh, malalaki na. Lagas talaga yung ating akasya. Tinitingnan ko yung mangga ni tita. Yung Tita Ligaya. Pero okay naman. Bilis lang yan. Pagka ano, nadiligan natin ng ano. Bibili pala ako ng ano, maiba tayo. Bibili ako ng power spray. Meron pala nabibili 16 liters noon. Actually, ang kinaganda noon, malakas po ang buga. Kahit mangga dito, maanuhan natin, may sprayhan natin. Tapos yung kayumito, may sprayhan din. So, yun po ang kinaganda. Kaya lang, itong ating mga nokman ay hungry. Mga hungry Syrian, oh. <laughs> Hungry chicken. Dami. Mga choy-choy. Mga choy-choy. Gutom kayo mga choy. Wala na naman tayong pagkain. Patay tayo. Kailangan magpabili. Uy.
Kailangan ikalat para lahat makakain. Dahil masyado na silang marami. Pero huwag kayo magtatampo ha. Dahil kayo ay especially ikaw. Oh, pwede ka na. <laughs> Ano na yan? Konting kembot pa. Abril, nako mga ka-farmer. Pag kami po ay nagtrabaho na dito, magluluto tayo ng mga kapangpangan dish kagaya ng tinatawag nilang sale. Yung lemongrass lang po ang pangtitinola natin. Ayan, masarap yun. Sila mga boys nang palutuin natin at titiknan natin kung kaya nilang magluto ng mga ganun, ano. Kaya lang dapat maaga pang lutuin dahil medyo matigas. Ang mga maswerteng matitira dito, ayan, mga daragers, darag. Ayan, ito, darag. Yung mga ano nating rooster, ayun oh. Ayun, ayun, yung dalawang yun. Ayun, may halo na yan. Ayan, ito, darag yan, rooster. Medyo malaki na ha. Oh. Yan po ang mga ititira natin. Ito, rooster, darag. Oh. May halo na, may batik na yan. Halo na. Ayun pala, oh, bago. Oh. Oh. Ayun, ayun. Swerte yun. Matitira. Oh. Mamaya, may time. Kahapon kasi dapat ako ano, bibili ng Integra na nga. Eh, paano ba? Hindi ako nakaano ah. Lakas ng hangin ngayon. Amihan na naman. Baka huling ano na to. Huling hangin na ng amihan. Ayan oh, isang bugso na to. Kasi sabi nila patapos na daw. Tapos na ang amihan ng farmer. Bah, may natira pa pala doon na mga ano oh. Ganda ng tubig, grabe. Berdeng berde. Ang ganda po ng pagka-green niya. Tamang-tama. Oh. Ganda ng pagka-green. Ito pala dapat napatira ko din kay ano, kay Marvin. Ito oh, yung part na to. Mahirap kalaban to pag kumapal. Kinaganda naman, ang daming oo. Oh, tingnan niyo oh, nag-explore yung mga tilapia sa gilid. Kumakain po ng mga damo. Ayan oh. Na-cover na kasi. Ay, set up lang tayo.
Tuloy-tuloy lang, patubig. Pataasan natin. Tingnan natin ang wow. Oh, daming pagkain ha. Mga kalapati natin, ayan oh. Wow. Ganda. Ah, relax. Relax na relax. Yung sili natin, hindi maubos. Di na ako bumibili. Napansin nyo pag namamalengke. Wala na po akong <laughs> wala akong binibiling sili dahil ang galing pala ng siling panigang, oh. Mas matangkad pa sa akin. Naghinugan na nga. Ay, nako. Oh. Oh, di ba? Mm. Ay, karakal. Oh. <laughs> Idilig-dilig lang si Mickey. Ay, naku mga bata, ito tingnan niyo naman yung bike. May darating na may dadaan na sasakyan eh. Iniwan na naman doon. Kaya ang linuto ni Bebe. Papatubig pala ako. Ayan mga ka-farmer. Yung patubig natin eh lumabas na yung ay nalagpasan na yung sinasabi kong tangkay. Tapos ayan, nalagay na rin natin yung nakuha ko kaninang ano, ipon-ipon lang. Kaya lang mapuputol ano. Mapuputol po yung ating mga molasses na ginagawa, yung fish amino acid. Ayan. Medyo nakabirit yan. Oh. Lapit na oh. Sige pa. Sige pa. Gandang tingnan eh. Pagka maraming tubig, gandang tingnan. Ayan, may mga bisita po tayo. Mag-order ng lechon from Malolos. Malolos, Bulacan, March 17.
Malolos, Bulacan.
Ayan. At nag-order na po sila. Ayan, may mga babatiin daw. UK ba? Taga UK bang mga babatiin? Ayan.
Ikaw, ikaw, ikaw.
O, ikaw na. O, hello kay Dalia and Anna
Go! And Analu.
Analu.
Lou ng UK. Hello sa inyo. Nandito na kami kay Ka-Farmer.
Sana pag uwi po ninyo, kayo naman ang pumunta dito at mag-order din kayo ng...
Ah, pupunta yun sigurado. O, ikaw.
Sila na lang ang magkukwento kung masarap yung lechon.
Oo.
Ayan.
Hello.
Ayan. Advance happy birthday po, Nay.
Thank you po.
Ayan.
Hello.
Thank
Bye-bye po.
Bye-bye.
you, thank you.
Yay!
Okay.
Ayan mga ka-farmer, pinatay ko na yung ano, masyado na pong bagay ko okay na to. May maintain na lang natin. Oh, ganda na, no?
Ganda na nung nalinis doon. Ito na lang. Kasi hindi naman siya kangkong. Ang gusto ko sana kangkong kasi ang kangkong nga sa ilalim ay nakakaano pa yung ano. Tsaka invasive yun. Baka bagay, may marami naman tayong mauutusan. <laughs> Natay ko na mga farmer. Ayan. Dalawang lechon. Isang deliver at isang pick up. Tanong ko kay Bebe kung hintayin pa natin. Alis kasi kami ngayon at may pangako ako sa mga bata. Uy, malalaki na ang isda. Oh. May plastic na. Malakas kasi ang amihan mga farmer. Ang hirap iwasan ng mga nalalaglag dyan. Minsan galing dito sa kubo pag may mga ano, lilipad agad. Sabi ko pa naman sana bago ako umalis, maanuhan ko itong ating nyog. Ito, maalagyan ng insecticide dito para maging maganda po yung dahon niya. Ito may tama ito eh. Ayan oh. <clears throat> Kailangan malagyan po ito sa dito kasi may mga buwisit na nangangain dyan. Oh, yan oh. Yan, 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 yan. Siya lang naman, yung isa naman doon na ano, na sunugan. Ito hindi gumanda oh. Tama din lang pala yung pagkakaano ni Rambo. Pagkakatanim. <laughs> Akala ko nung una malapit. Pala tama din lang. Tapos pwede na tayo magpatanim ng ano pala, ng papaya, mga farmer, kasi wala na to eh. Kailangan na pong palitan din. Siguro dito, mga saan kaya? Nanghihinayang naman akong putulin kasi kahit papaano pang tinola may makukuha ka pa dyan eh. Alagaan na ng kaunti yan, may mga bunga pa. Lalo na tumaas po yung tubig natin. Madidilig na, nakakasipsip na po yan ng ano sa ilalim ng tubig. Nakakasipsip na siya. Oh. Kailangan mag-abono ng ano, nyog. So yan, malinis na pala dito. Kailangan natin mag-ano ng papaya. Sayang din po kasi. Ito wala na to. Pwede na natin ipaputol ito. Magpa-plant na tayo sa mga katabi niya lang.
Kaya lang, challenging po ang pagtatanim ngayon ng ito, nasaan ba yung nadali? Ayun, nasunog dun, ano? Nag-ano yung dahon. Challenging po ang pagtatanim ngayon dahil grabe po ang ano, ang bah, may buo. Bah, ano yun? Kalapati yun ah. Namatay ba akong kalapati? Red bar? <laughs> Ayan, challenging po yung pagtatanim ng ano ngayon. Kahit anong gulay, dahil sabi nga nila matatapos na po ang amihan. Sobrang init na, kaya yung palay natin ay sana makahabol ano. Di pa nagpapapasok si Tatay Bong ng tubig ah. Tanong ko nga kay Rambo, kailangan makapag-araro na po kami para makahabol na kami. Kasi yung katabi nag-ano na rin. Bibilis eh. <laughs> Mabibilis. Tanong ko kay Rambo, baka may ginagawa sa kabilang bukid. <clears throat> Pero maganda sana makapag-araro na. Ayan, nakapagpakain na tayo mga farmer ng ating mga kalapati. Hindi na ako nag-vlog. Wala tayong kalapati vlog. Ewan ko, baka mamayang gabi makabuo tayo. Lilinis pa pala ako. At ako naman ay ano ba tawag dito? Papa's duty. <laughs> Papasyal ang mga bata kasi isang linggo po kami mawawala. Sabi ni Bebe, pasyal naman natin yung mga bata bago tayo umalis. So ayun mga farmer. At itong ating mga smoker, hindi natatapon ang sa basurahan ng kanilang mga sigarilyo ng ano, karton. Ayan, mga box. Ayan na mga farmer, ganda talaga. Sana maimbento namin yung ano, magawa namin talaga yung sabi ko nga kay Junjun, Jun, ka ako pagka medyo nakaluwag-luwag, try uli natin for the last time yung ano, yung drum pump. Marami kasing mga nagme-message sa amin na drum pump, drum pump, pero actually kasi napanood din lang nila, no. Meron nga pumunta dito ka farmer, scam yata din, sinubukan ko din, sabi niya. Walang hindi daw talaga umubra. Pero sabi ko, naando naman yung ano eh, yung logic niya eh. Pero actual ay syempre yung mga may tinatawag tayo diyan na ano sa physics eh, yung mga yung Sa ano kasi may mga parang sabihin mo ng tension, mga ganon ba, yung friction, ayan. So dito sa pag-ano, meron din naman, naandun yung logic niya, pero pagka ano na, baka yung drum ay hindi natin alam eh. <laughs> Magulo, magulo mga ka-farmer. Pero yung mga vlog na pinanood ko, nung tinaano ko, sabi ko parang for the views lang. Pero susubukan pa rin po namin kasi sayang eh, malaki din po ginastos ah. Sabi nga ni Papa, malaki-laki din ginastos natin dyan. Tubo po lang, ilang libo na. So, tingnan natin. Pero kung makukuha naman namin mga ka-farmer, nako po, hindi ko sa inyo. Imagine, eh, 24 hours na na tuloy-tuloy. So, ganito po palagi ang itsura ng ano natin, na wala na tayong gagastusin. Ayan o. So, ayan mga ka-farmer, tapos na muna tayo ngayon. At least nakapag-vlog din po ako. Tatlong baboy na lang daw ang natitira. Nag-message na ako kay ka-farmer Anthony kung meron baka akong 25 kilos. Kasi bago ako umalis, gusto ko nang ma-plancha na lahat yung, especially yung business, ano. Ayoko din namang mabitin yung mga tao. Yung mga pale-palengke, mabilis na lang yan eh. Yung stock na baboy ang kailangan maisayos ko muna bago kami umalis. So ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.